So good morning, ito na po yung natanggalan na natin ng forma. Kung napapansin nyo, naka-flush na po yung sa finish na, finish din yung buhos. Ang ginawa ko naman diskarte dito para hindi tayo masyado magtabtab ng ano sa biga natin. Imbes na padiretso po yung forma pa ganon, pinasok po natin pa ganon. Para ito lang po yung uukitan natin kung nagpapalisada tayo, nagpa-plastering. Kagaya po nito, magkakantuhan na tayo ngayon ng biga. Ayan. Yun lang po yung pinakapuno. Then, may halo na tayo rito ng bistay. Medyo matapang yung gagawin natin dito para kumapit. Hindi na natin ito masyadong sininsilan eh, no? Yung dito sa ano, kasi kahapon pa lang naman din to nabuhos. Then yan na yung tansi natin. Kaya yan ang gagawin natin araw na to. So yun mga boss, ginamitan uli natin ng mabilisang diskarte ng pagkakanto, ano? Dito muna tayo nagpupukol, then may bara, didikit mo lang bahagya sa tansi. Huwag nyo naman masyadong idikit kasi yun ang possible na magiging baluktot yung pagkakanto natin. So ayan, inuna ko muna lahat. Yan, tubular. May tubular tayo sa taas para makuha na agad natin yung kanto. Then saka na natin hahagisan yung nasa ilalim na yan. Or pahid-pahid na lang. Basta importante makuha na natin yung pinakakanto agad. Ito na yung nagawa natin mga lods, eh, no? So grabing init. Ayan, pwede na natin tanggalin yung tubular na yan. Then lipat natin naman dito sa kahabaan na to. So let's go. Tapos na tayo mga lods. Hanggang doon natin natapos. Di ko na binidyo ay buong proseso at napakainit. Ayan.